<clears throat> Mga the best na ulam mga idol. Kamatis at itlog. Napakasarap na ulam to mga idol sa almusal. Tapos piprito tayo ng talong. Nako, match na match to mga idol sa almusal. Perfect. Tapos may tuyo na naman. Mm-hmm. Uh, ito yung mga paborito ng mga Pinoy na almusal mga idol. <clears throat> Napakasarap mga idol ng ulam natin ngayong almusal. Mm-hmm. Mm-hmm. Sarap. Mm. Start mga idol. Lagyan na natin ng mantika. Magisa na tayo. Unahin natin ang sibuyas. Wow. Sunod natin ang kamatis. Yan. Lulusakin lang natin yan mga idol. Lalantahin natin yan. Tapos natin ilalagay ang itlog. Yung itlog natin mga idol, nirekaduhan na natin ng paminta, bitsin at saka asin. Yan mga idol. Napakasarap niyan. Tapos susunod natin mamaya yung piritong talong. Ito ang ating itlog mga idol. Oh. Meron na niyang paminta at saka bitsin. So, halo na natin. Wow. Yan, napakasarap niyan mga lodi, oh. Napakainam niyan. Ang sarap niyan sa almusal. Grabe. Ayan. Oh, tingnan niyo, narinig niyo yun. Napakasarap niyan mga idol. Narinig niyo yung backup ko. May backup ako rito sa tabi eh. Malupit yun. Malupiton yun mga idol. Ayan, no. Tutuyuin lang natin ng konti yan. Baliktarin lang, ganyan-ganyan. Tanggalin lang natin ng konti yung syrup niya natitira.
Ayan. Tsura pa lang mga idol, di nyo ba gugustuhin yan? Napakasarap niyan mga idol sa almusal, oh. Perfect mga idol, perfect. Ito na mga idol, ang ating perfect na kamatis na may itlog na may sibuyas para sa almusal mga idol. Sarap niyan. O, sunod naman natin ang talong. Next natin ang talong. Yan mga idol, napakasarap niyan sa almusal mga idol. Talong, pritong talong mga idol, tapos tortang sibuyas na may kamatis. Napakasarap niyan mga idol. Perfect na perfect yan. Tapos may tuyo tayo. Wow! Sabog na naman ang almusal. At uh, ito na mga idol, yung isang isa sa masasabi ko na perfect sa almusal mga idol. O, di ba napakasarap niyan? Merong dalawang tuyo, tapos itlog na may kamatis, may sibuyas, pritong talong mga idol. Di ba? Napakasarap nito. Sabihin sa akin kung hindi masarap ito. Alam ko mga idol, paborito niyo ring almusal to sa tuwing umaga mga idol. Napaka-perfect nito. Napakasarap niya kahit hindi sinangag o uh, natural lang na kanin. Ay, napakasarap nito mga idol. O, paano? Tara, kain na!